Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sila ay nasa mall. Naisipan din nila na mag-live nang sa ganon ay makakwentuhan ang kanilang mga fans. Kinakausap nga sila ng kanilang mga fans at nagtatanong din sa kanila ng mga gusto nilang malaman. May nagtanong naman kung madali daw ba makipag-close si Miss Reychelle sa iba. Sabi naman ni Miss Reychelle ay hindi daw, sapagkat sinisigurado niya muna ang isang tao ay talagang katiwa-tiwala bago niya ito i-close at gawing kaibigan sapagkat nag-iingat lang din daw siya. Pagkatapos naman nito ay may nagtanong kung na love at first sight na daw ba sila sa isa't isa. Sabi naman ni Kuya Roel ay aaminin niya daw, nung unang kita daw nila at naka-red jacket siya, ay talagang na love at first sight siya kay Miss Reychelle sapagkat napakaganda naman daw talaga ni Miss Reychelle. Pagtapos naman nito ay may nagtanong din kay Miss Reychelle kung ano daw ba ang epekto kapag may crush ka o may nagugustuhan at mahal ka. Sabi naman ni Miss Reychelle ay gaganahan daw talaga siya sa gawaing bahay katulad ng paglilinis, pagluluto, pagsasaing, at paghuhugas. Yun nga lang, kapag nalaman mo na hindi ka daw gusto ng crush mo, ay syempre ma-heartbroken ka. Kaya tawang-tawa naman si Kuya Roel sa mga sinasabi ni Miss Reychelle. May nagtanong din kung mababago daw ba nila ang past ay babaguhin daw ba nila? Sabi naman ni Kuya Roel ay hindi daw, sapagkat kung may babaguhin man siya sa past ay sigurado daw na baka hindi sila magkita ni Miss Reychelle at hindi mangyari ang mga nangyayari ngayon. Kaya syempre ay hindi niya na daw guguluhin ang past. Tinanong din nila si Miss Reychelle kung babaguhin daw ba nito ang past kung may pagkakataon daw. Sabi naman ni Miss Reychelle ay hindi din, sapagkat masaya daw siya sa nangyayari sa kanyang buhay at kontento na daw siya sa plano ni Lord sa kanya.
March.
I think March.
March. Kasi nung ano pa mga una, hindi pa.
Oo, wala pa.
Hindi ko pa siya close.
Hindi baga.
Hindi pa po kami gaano ka-close. Kasi hindi naman po ako basta-basta nakikipag-close.
Mm.
Pero kapag nakilala ko na po yung tao, doon na po ako nagkakaroon ng ano, para kilalanin kung sino siya talaga. Advantage, ano, nakakaganang mag-aral. Parang gaganahan kang gumising sa umaga, magkape, maglinis, maghugas plato, maglaba. Alam mo yun? Disadvantage lang nga, kapag nalaman mong iba pala yung gusto, dun ka maano, dun ka ma-heartbroken.
Ano yun ga?
Natural, iiyak ka.
Eh, syempre kinabahan pinakauna. And syempre ano, na love at first sight.
<laughs>
<laughs> Pinaka-red jacket ako. Aminin ko talagang ang ganda niya. Eh. <laughs> Yes po. Siya na po. Ba't pa tayo hahanap ng iba?
Ba't ka daw nauutal-utal noon?
Eh na, ha? Ay, syempre hindi tayo sanay sa Tagalog. And aside from that, pag naunahan ka ng kaba, 'di ba po?
Ay, opo, na-encounter ko din po 'yan.
No, pag naunahan ka ng kaba, yung mga gusto mong sabihin na hindi pa kayo nagkaharap, nawawala siya na may mental block ka.
Lalo na sa reporting. Oo, totoo 'yan.
Ayan, what if may chance kayong baguhin ang past niyo, alin doon babaguhin niyo? Ah, sabi ni Hazel Monse.
Pas?
Oo, babaguhin. Para sa akin po, lahat naman ng pangyayari ay may purpose, no? Kaya nga sabi, everything happens for a reason.
Pinangaralan din ni Kuya Roel ang mga fans nila, pati lalo na ang mga bashers. May mga bashers kasi na nagsasabi na bakit hindi ganito si Miss Reychelle, bakit hindi ganito ang ugali niya, bakit hindi ganito ang physical niya na nakikita ng iba. Kaya naman sabi ni Kuya Roel ay huwag daw ganunin si Miss Reychelle. Kung may ayaw daw sila kay Miss Reychelle sa ugali nito, kung nakukulangan daw sila sa physical appearance nito o sa mga ginagawa ni Miss Reychelle, lalong-lalo na sa mga attitudes niya o pinapakita niya sa ibang tao, ay humanap na lang daw sila ng iba na iidolohin. Sabi naman ni Miss Reychelle ay tama daw ito sapagkat hindi niya daw talaga babaguhin ang kanyang sarili o hindi niya babaguhin kung sino siya para lamang sa iba, sapagkat proud daw siya sa kanyang sarili at hindi niya daw kailangan baguhin ang sarili niya nang sa ganun ay magustuhan lamang ng lahat.
Kontento na daw siya sa mga nagmamahal sa kanya at ang nais niya daw talaga ay ipakita kung sino talaga siya. Ayaw niya daw ng pinaplastic ang lahat sapagkat nasanay daw siya na nagpapakatotoo sa kanyang sarili. Kaya sabi naman ni Kuya Roel ay kung may ayaw daw talaga sila kay Miss Reychelle ay pwede naman silang mag-idol ng iba. Huwag na lamang nilang pansinin o huwag na nilang i-bash si Miss Reychelle sapagkat hindi daw talaga magpapa-apekto si Miss Reychelle sa mga bashers. Nag-agree naman dito si Miss Reychelle. Sabi niya din muli ay hindi niya babaguhin ang kanyang sarili para magustuhan lamang ng iba. Proud daw siya sa kanyang sarili.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Reason. Kaya kung may babaguhin man kami sa past namin, siguro wala, no? Kasi nga nakatadhana yun, nakaplano yun kay Lord. At di naman po kami mag-meet po kung hindi yun mangyayari na yun, di ba po? So siguro maging thankful na lang sa mga past at kung may mga negative or mga challenges man doon na na-encounter mo, magsisilbing lesson na lang yun para in the near future. Yun po, para sa akin. Kasi halimbawa pag meron kang babaguhin sa past na yun, so bali ano na siya, yung pangyayari ngayon, hindi mo na mararanasan kasi nga iba na yung takbo ng buhay niyo. Kaya yun ang para sa akin. Na-encounter ko din yan nung sumali din ako ng ano, nagbabasa ako ng mga, yung Q&A, no? You are given a chance to change one thing from the past, what it would be and why. Para sa akin, wala. Sa'yo ga?
Wala.
Di ba?
Bakit ko babaguhin, eh, eto ako.
Oo, kasi nga, ito na.
Eto talaga ako.
Kung hinahanap niyo po yung mas, ano pa, na, mas kakaibang ugali pa or hindi niyo nahanap kay Reychelle, pwede niyo pong hanapin sa iba, pero wag po kayong magbigay ng komento kay Reychelle ng negative, no?
Hmm. Yes.
Para lamang iparanas kay Reychelle na hindi niyo po siya yung gusto. Pwede po pumunta kayo sa iba or maghanap po kayo ng mas, ano pa, yung ano tawag dito?
Ako kasi 'to, eh.
Oo. Yung the best version pa ni Reychelle.
Hindi ko kailangan baguhin ang sarili ko para sa inyo.
Kasi ito,
Naniwala ba kayo sa love at
<laughs>
Si Langga.
oo. Pero ano yan, Depende yan, no? Depende yan sa tao. Nakadepende talaga yan. Kung kayong dalawa talagang faithful, no?
Mabait.
Ano daw? Anong tanong? Ay, anong tanong?
Mabait, tsaka ano, joker pero di naman nakakatawa.
Okay, natatawa ka. <laughs>
Sobra pa sa sobra.
Isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Kamay na kita mahal.